Hi guys, good evening and thank you for watching English Carabao. Ngayon, pupunta kami sa Club 7. Tama ba? Bandang Burjuman. And ayun, so makakasama namin yung ilang mga nag-visit visa dito sa Dubai. So, ito kasama ko na si RJ. Ayun, mamaya makakasama niyo pa yung iba. So, ito yung nightlife dito talaga. So, makikita nyo na may mga Filipino performers sa loob ng bar at yung music, yung ano yung pwede nyo inumin. Okay? Sundan nyo na lang. Na, kumpleto na kami. Kumpleto na nga ba? Ang puti nyo! Oh. Ba't ganun ang puputi nyo? So, pupunta tayo ng metro. Bye! Kami nahanap sa kalye si Baby G.
Burjuman?
Ayun na siya.
Burjuman Mall?
So, kumpleto na kami.
Ito ako eh.
So, may mga darating pa mamaya dun sa
Anong ano ka?
club.
Hotel o mall?
Okay? S Club 7.
Ah, hotel. Ah, kasi kami ngayon birthday.
Joke. Club 7. So, ito nasa Burjuman kami.
Sige, sige, sige.
Busy si Lolo.
Malapit na.
So, ayun na yung Park Regis. So, ito naglalakad pa rin kami. Takbo, takbo. Ba't kayo nagmamadali? Anong meron? Late na ba? Bilis na daw. Hindi pa siya kita. Hindi siya kita. So much inside. Oh, we're here. Come on. Ito na yung mga attendees. Let's go inside. I mean, naikot ang pinto. Naikot, oh. Galing. Okay, ito na. Let's go. RJ, pasok na. Nailaw, oh. Okay. Asan sila? Wow. Diyan tayo? Hindi pwede sa corner?
Gusto mo sa corner?
Oo.
Excuse me po.
So, nandito na kami ngayon sa loob. Ito na. Umorder na. Alak na, alak. Ayan. So, ang habol ko rito ay pulutan. Crispy pata, tsaka
Ba't sa'yo to? Ano lang, yellow.
ano nga isa? Squid ring, ay, calamares.
Calamari.
Ayun. Ayan sila. So, hindi pwede, madilim.
It's the point you never, never land.
No reason to pretend.
I want to see you closer, come closer than this. But all I remember are the dreams in the mist.
First, on a very happy Thursday and party party night here at Club 7. So we are giving you some warm-up songs.
Warm up pa lang yan.
In spite of that, they are already belting out the high notes, especially Ara.
Grabe, warm up pa lang yan.
And Lilay.
Pa naman nakakita, Victims of Love, first set pa lang.
Oo.
Oo.
Pampabuka lang ng ano.
Oo, pangsuko ang dating.
Oo, no.
Biktimang biktima.
Oo.
Uli ka! Ano yun mo, juice?
Into
Mag-crispy pata na kayo.
so far away. Listen to the voice I was sing for you.
Ha? Wala pa ba sila? Oy! <laughs> Basta! O, tatlo lang kayo. Ayan, video! Si Jeff, oh. Alam niyo, may work na sila. Ayan, minsan, kuya?
Yeah, kuya.
Ah, kuya. Tara po, ay, picture. Baliw ka. Ah! Ang dilim mo.
Mahilig kami sa mga papa, wala aming nakikita, lalo na yung kaakit-akit pa.
Okay, sige, ano ba?
Hey! Come on! Katawan, katawan, ingatan ang inyo. Katawan, katawan, ingatan ang inyo. Katawan, katawan. Nakaputi ng bulaklak. Come on! Ang laki-laki, ang laki-laki, ang laki-laki ng iyong kulay. Ang pula-pula, ang pula-pula, ang pula-pula ng bulaklak. Ang laki-laki, ang pula-pula, nakulay ng bulaklak.
Lasing. Alam mo, medyo lasing na ako. Sino bang hindi lasing? Ito, hininga ng ID. Baby pa kasi.
Ayan si... Huwag na yan, magagalit. <laughs> Hello.
Pinay!
Wow, talaga. Hindi ba ano to? Ano nga yun? Gandang gabi, Vice. <laughs>
Hello, Toshima!
Oo nga, Toshima, ikaw ang wala.
Toshima, dito na kami.
Good luck. Friday ngayon, ano siya? Exit siya.
Sino ka man, hi.
Kung sino ka man.
Toshima, arigatou gozaimasu.
<laughs> O, saan? Dito na siya.
Tara na.
Sige, bye-bye. Bye, good night.
Enjoy.
Ano, sa susunod kasi hindi tayo makasayaw dyan.
Lasing na yan, tol, ah. Okay, uwi na tayo.
Bye lang!
So, ito na. Pauwi na kami. 12:10. Finally, nakauwi na. Ano, okay pa tayong lahat, di ba?
Ano, kape?
Wala na akong pangkape. Ang dalawang dinala ko, 600 plus lang.
Si Be magpapakape. Si Be.
Be, magpapakape ka ba, Baby G? Papakape ka ba, McDonald's? Kulitin natin. Baby G, magpapakape ka ba, McDonald's?
Donald's, gano'n.
Sige na.
Paano tayo tatawid dito?
Tatawid tayo.
Magpapakape si Baby G?
Ah.
Saan tayo tatawid dyan?
Pahirapan niyo akong lumakad. Pahirapan.
Kasi nakatakong naman, te.
Hindi, carry lang, carry lang.
Tangkad na. Bye, guys. See you in McDonald's.